Sa isang maliit at liblib na baryo, kung saan ang ulap ay madalas mababa at ang hangin ay laging malamig, isinilang ang kambal na sina Rosario at Rowena. Ang kanilang ina, si Aling Teresa, ay isang mabait at masayahing babae. Kilala sa buong baryo sa kanyang matamis na ngiti at mapagmalasakit na puso. Kaya't noong dumating ang araw ng kanyang panganganak, lahat ay nagdasal para sa kanyang kaligtasan. Ngunit sa isang gabing binagyo, ang buong baryo sa gitna ng kulog at kidlat, isinilang ang kambal. At kasama ng kanilang unang iyak, ang huling hininga ni Aling Teresa. Namatay ang kanilang ina, duguan, iniwan ng dalawang sanggol na walang muwang sa mapait na mundo. Hindi matanggap ni Mang Dado, ang kanilang ama, ang sinapit ng kanyang asawa. Sa halip na yakapin ang mga anak at magmahal, nilamon siya ng galit at puot. Araw-araw siyang naglalasing. Araw-araw siyang umuwi ng gabi. Amoy alak at nagwawala sa loob ng maliit nilang bahay. Si Rosario at Rowena sa murang edad, natutong magtago sa ilalim ng mesa, sa likod ng pinto, sa ilalim ng lumang kama. Kahit saan, basta makaiwas sa kamay na mabilis humampas. Hindi nila naranasan ang halik ng ama. Hindi nila naranasan ang yakap ng pagmamahal. Ang tanging meron sila ay ang isa't isa. Mabilis lumipas ang mga taon. Sa edad na 12, maliit pa rin sila. Mapuputla ang balat, payat, at laging nakayuko kapag may ibang tao. Ngunit kahit pa ganoon, hindi nawala ang liwanag sa kanilang mga mata kapag sila ay magkasama. Mahilig silang pumunta sa ilog tuwing hapon kung saan sila naglalaro, nagkwekwentuhan at nangangarap ng buhay na malayo sa sakit at takot. Doon sa ilalim ng punong mangga, nangangarap si Rosario. Paglaki natin, Rowena, aalis tayo dito. Magtatayo tayo ng sarili nating bahay. Walang sigawan, walang sampal, tayo lang.
Ngunit sa tuwing sila'y naglalaro, may mga matang palihim na nagmamasid sa kanila mula sa kakahuyan. Mainit, gutom na mga mata. Hindi nila ito nakikita. Ngunit dama ng kanilang mga bata pang kaluluwa na may isang bagay na hindi tama. Minsan habang nagtatampisaw sa ilog, naramdaman ni Rosario na parang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. Nilingon niya ito, pilit hinahanap kung saan galing ang kakaibang lamig. Ngunit nakita lang niya ang magubat na bahagi ng ilog at ang kakaibang anino na sandaling dumaan bago naglaho. "Rowena, may nakita ka ba?" Tanong niya. Umiling lang ang kapatid niya. Ngumiti at hinila siya pabalik sa laro. Pero ang kaba sa dibdib ni Rosario ay hindi nawala. Isang gabi habang malakas ang ulan at hangin, at si Mang Dado ay lasing na naman sa harap ng kanilang bahay, narinig nilang magkahawak kamay ang matigas na utos ng ama. "Rowena, bumili ka nga ng alak sa bayan, dalian mo." Takot na takot si Rowena. Mahaba ang lalakarin patungo sa bayan. Madilim, maputik at maraming ligaw na aso. Nagmakaawa si Rosario. "Ako na lang po, itay. Ako na lang po." Ngunit isang malakas na sampal ang iginawad sa kanya. "Ano? Ako ang sundin niyo. Lumakad ka, Rowena." Nanginginig sa takot at lamig, lumabas si Rowena ng bahay. Dala ang maliit na supot ng pera at ang basang-basang damit na suot. Sa bawat hakbang palayo, ramdam ni Rosario ang punit-punit na bahagi ng kanyang puso. May isang bahagi ng kanyang kaluluwa na sumisigaw, pumipigil. Ngunit hindi niya magawang kumilos. Hindi niya magawang pigilan ang kapatid. Habang nakatanaw siya mula sa durungawan, nakita niya si Rowena, maliit na anino sa gitna ng ulan. Papalayo, papalayo ng papalayo, hanggang sa lamunin siya ng dilim. Hindi niya alam, iyon na ang huling pagkakataon na makikita niya ang kanyang kakambal. Sa madilim na kagubatan, habang si Rowena ay naglalakad, isang pares ng mapupulang mata ang kumikislap mula sa likod ng mga puno. Tahimik na sumusunod, naghihintay ng tamang pagkakataon.
Bumuhos ang ulan na tila wala ng katapusan. Nanginginig si Rowena habang naglalakad sa maputik na daan. Hawak-hawak ang basang supot na may laman sanang pambiling alak. Ang liwanag mula sa bayan ay malayo pa, at bawat hakbang niya ay parang isang hakbang palayo sa ligtas na mundo. Sa paligid niya, ang mga puno ay tila mga higanteng multo na kumikilos sa bawat ihip ng hangin. At sa bawat liko ng daan, pakiramdam niya ay may mga matang nakamasid sa kanya. Isang yapak, dalawang yapak, isang mahinang ungol mula sa kakahuyan. Napatigil si Rowena. Tumitig siya sa madilim na bahagi ng kagubatan. Wala siyang makita, maliban sa gumagalaw na mga anino. "Hello," mahinang tawag niya. Halos hindi marinig sa lakas ng ulan. Walang sumagot. Tanging ang ugong ng hangin at ang tunog ng mga dahong isinasayaw ng bagyo. Naglakad siyang muli. Pinipilit maging matapang. Ngunit sa ikalawang liko ng daan, isang matandang babae ang biglang sumulpot mula sa dilim. Baluktot ang katawan nito at suot ang itim na saya na halos sumayad sa putikan. "Rowena," bulong ng matanda. Ang boses ay malamig at basag-basag. "Sumama ka sa akin, huwag kang matakot." Nanlaki ang mga mata ni Rowena. Hindi niya kilala ang matanda. Hindi niya alam kung paano nito nalaman ang kanyang pangalan. Nagsimula siyang umatras. Ngunit mula sa likod ng matanda, lumabas ang isa pang figura. Isang matangkad na lalaki. Maputla ang balat at may ngiting hindi abot ang mga mata. "Huwag kang matakot," sabi ng lalaki. "Kami ang magiging bagong pamilya mo." Pagkarinig niya ng salitang yon, isang matinding kaba ang bumalot kay Rowena. Tumalikod siya at tumakbo. Tinatadyakan ang putikan sa pagmamadali. Ngunit bago pa siya makalayo, may malamig na kamay na humawak sa kanyang braso. Mahigpit, malamig at parang bakal. Sumigaw si Rowena. Ngunit nalunod iyon sa ugong ng hangin at ulan.
Sa bahay hindi mapakali si Rosario. Lumipas ang isang oras, dalawa, tatlo, ngunit hindi pa rin umuuwi si Rowena. Lumabas siya ng bahay, suot ang lumang kapote at tinakbo ang daan patungo sa bayan. Sumisigaw siya sa hangin. Tinatawag ang pangalan ni Rowena. Wala siyang kasagutan, kundi ang alingawngaw ng sarili niyang tinig. Sa paglakad niya sa putikang daan, nakita niya ang isang maliit na supot ng plastik. Basa at punit, nakakalat sa putikan. Yun ang supot na hawak ni Rowena. Napaluhod si Rosario sa lupa. Pinulot niya ang supot habang ang ulan ay tila umaalipusta sa kanya. Umiyak siya. Hindi niya napigilang isigaw sa gabi ang pangalan ng kapatid niya. Ngunit walang sumagot. Tanging ang kulog at kidlat ang tumugon sa kanyang pagluha. Samantala, sa isang malayong bahagi ng gubat, nasa loob ng isang lumang bahay si Rowena, nakahandusay walang malay. Sa paligid niya, ang matandang babae at ang matangkad na lalaki ay nagtitigan. Ang mga mata nila ay hindi tao, mapupula, makintab, gutom. At sa dilim ng gabi, pumailanlang ang mga salitang, "Sa wakas, may anak na rin tayo." Unti-unting iminulat ni Rowena ang kanyang mga mata. Mabigat ang kanyang ulo at ang paligid ay malabo sa kanyang paningin. Amoy niya ang halimuyak ng bulok na kahoy at dugo. Naririnig niya ang pagtilamsik ng tubig mula sa butas ng bubong. Bumangon siya, nanginginig ang buong katawan. Nakikita niya ang madilim at sira-sirang paligid. Parang abandonadong bahay. Walang bintana. Ang tanging ilaw ay isang kumikislap na lampara sa gilid. Paglingon niya, nandoon ang dalawang nilalang, ang matandang babae at ang matangkad na lalaki. Ngayon sa liwanag ng lampara, nasilayan niya ang kanilang tunay na anyo. Mga kuko nilang mahaba at matutulis. Balat nilang kulubot at halos punit-punit. Mga mata nila'y kulay pula na nagliliwanag sa dilim. Hindi sila tao, hindi sila normal.
Aswang, bulong ni Rowena sa sarili, nanginginig ang boses. Lumapit ang matandang babae. May dalang isang mangkok ng kakaibang sabaw. Amoy panis, amoy kamatayan. Kainin mo, anak. Ngunit bago pa makalapit ang babae, biglang umatras si Rowena at sumisigaw. Ayoko, pakawalan niyo ako. Gusto ko sa kapatid ko, kay Rosario. Ngunit walang nakinig sa kanyang pagmamakaawa. Ang matangkad na lalaki ay lumapit at dahang-dahang umupo sa tabi niya. Hindi ka na makakabalik, sabi nito, sa amin ka na ngayon. Tumulo ang luha ni Rowena. Pilit siyang bumangon. Sinubukang tumakbo papunta sa pinto. Ngunit sa bawat hakbang niya, ang kanyang katawan ay biglang nanghina. Para bang may mabigat na kadena na hindi niya makita. Hinihila siya pabalik. Napadapa siya sa sahig, naiiyak, nagsusumamo. Samantala sa bahay nila Rosario, hindi makatulog si Rosario. Sa bawat pagsara niya ng mga mata, nakikita niya ang imahe ni Rowena. Naglalakad sa ulan, nag-iisa, naliligaw. Sumisigaw siya sa kanyang panaginip. Rosario, tulungan mo ko. Nagising si Rosario, basang-basa ng pawis at humihingal. Nilingon niya ang paligid. Wala ang kambal niya. Wala na si Rowena. Humawak siya sa kanilang lumang larawan. Siya at si Rowena, magkahawak kamay noong sila'y maliit pa. Pinisil niya ito ng mahigpit. Halos mabasag ang frame. Hahanapin kita, Rowena, bulong niya sa gabi. Kahit saan ka pa dalhin. Sa loob ng abandonadong bahay, nilapitan si Rowena ng matanda. Hawak ang isang matalim na mapurol. Duguan na ang dulo. Oras na para maging isa ka sa amin, bulong ng matanda. May kasamang hangin ng bulok na hininga. Napapikit si Rowena. Nanginginig, umiiyak. Ang isang bahagi ng kanyang puso, pilit lumalaban. Ayaw niyang maging katulad nila. Ayaw niyang kalimutan si Rosario.
Ngunit ang mga aninong nakapaligid sa kanya ay lalong lumalapit. At sa bawat hakbang nila, ang liwanag ng kanyang alaala kay Rosario ay unti-unting natatakpan ng malamig at madilim na ulap. Madaling araw, basa pa rin ang lupa mula sa walang tigil na ulan kagabi. Nag-aagaw ang dilim at liwanag. At si Rosario, tangan ng lumang lampara, naglalakad mag-isa papunta sa bayan. Dala niya ang isang supot ng tinapay, tubig at larawan nilang magkapatid. Balot siya ng kaba, ngunit mas malakas ang sigaw ng kanyang puso. Hanapin si Rowena, buhay o patay. Pagdating niya sa bayan, kakaiba ang katahimikan. Ilang mga tindahan ay hindi pa nagbubukas. At ang mga taong nadaraanan niya ay parang nag-iiwas ng tingin. Hanggang sa mapadaan siya sa palengke. Doon niya narinig ang usap-usapan ng matatanda. May batang babae raw na nawala kagabi sa daan. Sabi nila, baka kinuha ng mga tagagubat. Mga aswang daw ang mga yon. Matagal nang naghahanap ng bata. Nanginginig si Rosario sa narinig. Alam niyang si Rowena ang tinutukoy nila. Nilapitan niya ang isang matandang babae na nakaupo sa tabi ng kalsada. Nagtitinda ng halamang gamot. "Nanay, nakita niyo po ba ang kambal ko? Rowena ang pangalan niya, 12 taong gulang." Tumingin ang matanda ng diretso sa kanya, matalim, mabigat. "Anak, kung ang kapatid mo'y kinuha ng mga tagagubat," mahinang bulong ng matanda, hindi mo na siya makikilala pag nahanap mo siya. Sa kabilang banda, sa abandonadong bahay sa gitna ng kagubatan, si Rowena ay nakatayo sa isang madilim na altar. Nakapalibot sa kanya ang matanda at ang matangkad na lalaki. Sa harap niya, may isang mangkok ng dugo at isang itim na kandila na may apoy na kulay lila. Ang matanda ay nag-uusal ng kakaibang orasyon. Sa liwanag ng dilim, sa halimuyak ng dugo, "Maging isa ka sa amin," bulong nito habang pinapatakan ng dugo ang noo ni Rowena.
Nakatingin si Rowena sa kanila. Ang kanyang mga mata ay tila basang salamin. Wala nang saysay ang takot. Wala na rin ang pag-asa. Ngunit sa pinakailalim ng kanyang puso, isang munting tinig ang pilit niyang lumalaban. Sa bayan, hindi sumuko si Rosario. Naglakad siya papunta sa luma at iniiwasang bahagi ng gubat, ang lungga ng dilim, kung tawagin ng mga matatanda. Sabi nila, doon daw dinadala ng mga aswang ang kanilang mga biktima. Bago siya pumasok, huminga siya ng malalim. Dinalangin niya sa sarili, "Rowena, hintayin mo ako." At tuluyang humakbang si Rosario sa kagubatan, sa lugar kung saan wala nang bumabalik na buhay. Masukal ang gubat, makapal ang hamog. Parang may mga matang nakatingin kay Rosario sa bawat hakbang niya. Hawak niya ang lumang lampara. Nanginginig ang ilaw sa malakas na ihip ng hangin. Minsan napapalingon siya sa likod. May mga aninong sumusunod. Mga kaluskos na hindi niya makita kung saan nanggagaling. Ngunit hindi siya tumigil. Hindi siya natakot. Dahil ang pag-asa niyang buhay pa si Rowena ang nagtutulak sa kanya. Pagkaraan ng ilang oras, may nakita siyang lumang kubo sa gitna ng gubat. Basa ang pader ng dugo. Amoy bulok ang paligid. Ang pintuan ay nakabukas ng bahagya. Para bang inaanyayahan siyang pumasok. Nilakasan niya ang loob. Dahan-dahan siyang sumilip sa loob. At doon niya nakita si Rowena. Nakahawak si Rowena sa isang luma at sirang duyan. Magulo ang buhok, madungis ang mukha. Hindi siya kumikilos, nakatitig lamang sa kawalan. "Rowena," mahinang ngunit nanginginig na tawag ni Rosario. Tumalikod si Rowena. Nakita ni Rosario ang mukha niya. Maputla, may itim na marka sa noo. At ang mga mata, mga matang walang buhay, malamig at may pulang guhit sa gilid. "Rowena, ako to, si Ate Rosario mo." Lumapit si Rosario, nangingilid ang luha.
Ngunit bago siya makalapit, isang malalim na ungol ang lumabas sa bibig ni Rowena. Parang hayop, parang nilalang na hindi na tao. At mula sa likod, lumitaw ang dalawang nilalang. Ang matandang babae at ang matangkad na lalaki. "Balik ka na anak," bulong ng matanda kay Rowena. "Iwan mo na siya. Hindi ka nakabilang sa kanya." Si Rosario, pilit na inaabot ang kamay kay Rowena. "Rowena, umuwi na tayo, pakiusap. Alam kong naririnig mo pa ako." Sandaling nag-alangan si Rowena. Umingit ang kanyang labi. Para bang may gusto siyang sabihin. Ngunit humawak ang matanda sa balikat niya. At sa isang iglap, parang nabura ang lahat ng natitirang alaala kay Rosario. Si Rowena ay biglang umungol. Ang mga kuko niya ay humaba. Ang kanyang mga mata ay kumislap ng pula. Sumugod siya kay Rosario, mabilis mabangis. Hindi alam ni Rosario ang gagawin. Ang kapatid niya mismo ang sumusubok pumatay sa kanya. Napaatras siya, hawak ang lumang larawan nilang dalawa. "Rowena, tandaan mo to. Tayo to, kambal tayo." Sandaling huminto si Rowena. Napatingin siya sa larawan. Lumabo ang kanyang mga mata. Isang piraso ng nakaraan ang pilit na bumangon. "Rosario," mahina niyang sambit. Nanginginig ang boses. Pero bago pa man siya tuluyang bumalik sa ulirat, isang matulis na tinik ang tumama kay Rosario mula sa matanda. Tumilapon si Rosario papalayo, sumemplang sa putikan. At sa huling iglap, bago siya mawalan ng malay, nakita niya si Rowena, umiiyak. Umiiyak habang hawak ang kanyang mukha. Naguguluhan, naguguluhan sa sariling anyo. Madilim pa rin sa paligid. Basang-basa si Rosario. Hirap huminga habang pilit bumabangon mula sa pagkakabagsak.
Masakit ang buong katawan niya. Pero mas masakit ang nakikita niya. Ang kapatid niyang si Rowena, hindi na ganap na tao. Hindi na rin ganap na halimaw. Nasa gitna siya, naghihirap, naguguluhan. "Rowena," bulong ni Rosario habang pinipilit na tumayo. "Kapag hindi ka lalaban ngayon, tuluyan ka nang mawawala." Umiyak siya habang humahakbang papalapit. Ang matandang babae at ang matangkad na lalaki, ang mag-asawang aswang, nagmamadaling lumapit upang pigilan si Rosario. Isa sa kanila, humahawak ng itim na sibat, handang ihampas sa kanya. Pero hindi siya umatras. Biglang kumislap ang larawan nilang magkambal sa kanyang kamay. Parang may liwanag na bumalot kay Rosario. Napaluhod si Rowena, hawak ang ulo. Umiiyak ng malakas. Parang may dalawang tinig sa loob niya. Isang nagsasabing sumuko, isang nagsasabing lumaban. Si Rosario umiiyak habang nilalabanan ng mga aswang. "Rowena, hindi kita iiwan. Hindi ka nila pagmamay-ari. Kambal tayo," sigaw niya habang nilalabanan ang sakit sa katawan. Nagkatinginan ang mag-asawang aswang. Alam nilang mawawala na ang kontrol nila kay Rowena kapag naalala niya ang kanyang tunay na sarili. Isang huling pag-atake. Sumugod ang matanda kay Rosario, bitbit ang matulis na kahoy. Pero bago pa siya maabot, isang matinis na sigaw ang umalingawngaw. "Huwag niyong sasaktan ang ate ko." Isang malakas na pwersa ang tumulak sa mag-asawa palayo. Si Rowena, kahit nanginginig, kahit duguan, prinotektahan si Rosario. Umiyak si Rosario. Lumapit siya kay Rowena at niyakap ito ng mahigpit, kahit malamig pa ang katawan ng kapatid niya. Sa sandaling yon, parang bumalik si Rowena sa dati, sa kanyang bulong marinig, "Ate, pagod na ako."
Mula sa dilim, dumating ang mga nilalang ng gubat. Mga multo, mga nilalang ng kadiliman, uhaw sa mga kaluluwang kumalas sa kanilang sumpa. Kinuha nila ang mag-asawang aswang, hinila papunta sa kadiliman habang sumisigaw ang mga ito. Si Rowena habang nakayakap kay Rosario, unti-unting nawawala ang pulang guhit sa kanyang mga mata. Ngunit kasabay ng paglaya niya ng sumpa, ang kanyang katawan ay nanghihina. Habang papasikat ang araw, naglalakad si Rosario palabas ng gubat, pasan ng katawan ng kapatid. Sa gilid ng ilog kung saan sila madalas maglaro noon, inihiga niya si Rowena. "Rosario," mahina ang boses ni Rowena. "Salamat, hinintay mo ako." Tumulo ang huling luha ni Rosario habang hinahaplos ang pisngi ng kambal niya. "Hanggang sa huli, hindi kita iiwan, Rowena," bulong niya habang yakap ang kapatid. Sa pagtila ng hangin, sa pagsikat ng araw, pumikit si Rowena. May ngiti sa kanyang labi. At sa unang pagkakataon, mula nang mawala siya, nakita ni Rosario ang kapatid niya, tunay na malaya at payapa. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.